Good morning mga kalakotsera, mga kabiyaheros! Welcome si Madam Eula, yung Madam Daming Lakotsera. It's a beautiful morning here in Bukidnon. Dito tayo ngayon sa San Fernando, Bukidnon. Sa isa sa ating pinuntahan na mga community ng mga lumad dito sa San Fernando, Bukidnon. At kasama yan si Sir Paul, nag-breakfast. Nagkakape muna kami. Napakaganda ng lugar, grabe. Ayan yung tanawin natin dito. Pag ibungad mo, pagising mo sa umaga, ganyan. Humahalik ang langit sa lupa. Baka na makikita. Hindi makikita masyado yung bundok kasi fog. Puro fog. Napakalinis ng kanilang komunidad. Kasi parang nakita namin ng aga-aga nagmumulot sila ng basura. Pinupulot nila yung basura sa kanilang paligid. Nagpupulot na sila ng basura. Yung sila nga, nagmumulot sila ng basura. Nililinis nila yung ano. Kaya pala napakalinis. Namumulot sila ng basura.
Nakakatuwa, no? Kaya malinis yung barangay nila, ay yung community nila. Ayan, no? Grabe ang ganda tingnan ng ano, ng bundok. Yung saka yung bundok nila, ano pa, makapal, virgin. Hindi nila ginalaw yung bundok na yan, oh. This is Sir Paul. Morning! Good morning!
Hi, good morning.
<laughs> Lamig, no?
Hindi.
Hindi ka ano? <laughs>
Hindi ako nalamigan.
Siya lamigan pero <laughs> Siya lamigan pero super kumot siya kaganina.
Sa ko ako natulog eh.
Ayan, dito sa kanila. Alam mo, grabe. Pati sa likod, oh. Medyo maingay yung generator. May generator kami. Ayan ang aming generator na maingay. Nalabas na yung araw. Grabe. Di halos makita yung likod kasi nababangon yung ulap. So ito yung satellite nyo. Dala namin internet. Wi-Fi. Ito kami natulog.
Naglalagay sila dapat. Ay, yung nilalagay.
May ibon dun, oh. Balikan niyo yung nest niya. Ah, hindi siya nakatira. Siguro may mga ano yun siya, anak niya, mga anak-anak, may mga ano yun siya dyan, anak. Dito kami natulog. Ito ay bakanting kwarto, bakanting room. Di ginagamit. So dito kami natulog kagabi. So nagkakape na tayo.
Punta tayo dun sa kay Ma'am Marife para magluto tayo ng ating breakfast. Para makapag-breakfast na tayo bago tayo sumabak dun sa ating pag-akyat sa bundok. Kasi akyat daw kami dun, oh, banda dun. Sa taas. Good morning, ma'am! Magluto ko! Magluto ko! Okay ra? <laughs> Unsa oras inyong klase dire?
8 pa man.
Ah, 8 pa.
Ayan ang ating breakfast. Pritong paksiw na isda, tuyo, sunny side up, at fried rice. So, tatawagin natin yung mga boys doon. Kakain na kami.
Wala man yung lubot.
Ito na, fried rice
Ka ba?
na init.
Yun. Yun.
Paksiw, pinirito ko na.
Ah, sige, sige.
Ito yung tubig eh.
Pwede sa dili ka.
Yung kuwan ko mati.
Ina.
Ito, mandayo.
Dahil.
Daghan salamat sa atong bisita karon na gahapon nakaabot dinhi sa ato. Wala nato damha o palandungan nga sila makaabot dinhi sa atong area isip sudlonon nga sityo sa Kasablagan. So salamat kaayo bisan tuog nga lisod ning atong dalan, pero nakita gyud nato nga adunay pagbuot sa Dios nga kita nahuna-hunaan sa Dios nga ania sila karon alang sa paghatag og dugang kalambuan sa atong sityo. So atong pasalamatan ang atong bisita gipanguluhan sa atong si Sir Ugong Biyahero. So salamat kaayo, Sir. Daghang salamat.
Thank you. Okay.
No, kapag sunod kata.
Kapag tayo nag-aral, mababago yung inyong buhay.
So kag eskwela kiko, law makapuha kig eskwela, og kabag-o ka, kinabuhi ta.
Kung hindi tayo mag-aaral, paulit-ulit lang na mangyayari yung ganitong sitwasyon.
So kakanaki kog eskwela, og liko-liko da kan kahimtang ta, angod na una, iyan da gyapon no kahimtang ta basta ko na makapangat og eskwela.
Okay, kahit kamote lang kainin, go lang, pasok lang.
Ingad kun kamo tira kag koonon, sige eskwela lang gyapon paradyon.
Kaya sa mga nanay at tatay,
Tamo, tamo ginikanan.
tulungan natin yung mga anak natin na makapag-aral.
Og buligan ta kan anak ta nog maka-eskwela.
At wag natin sila maagang pag-asawahin.
No, kana takod igpa, sadyo igpaasawa ka mga anak ta.
Kasi yung edukasyon lang yung maipamamana natin sa mga anak.
Sukad edukasyon da. Ka, ang angat na pamana, nakong pamana. Kabilin, tamang anak ta.
Ayan. So palakpakan po natin yung mga parents.
Pagpakan ta po, ginikanan, ginikanan!
At syempre, palakpakan natin ang mga teacher o mga guro.
Pagpakan ang mga maestra
Okay. So yun po, narito kami para magbigay lang po ng konting tulong, mga bag at saka payong. Yung bag po natin, kompleto na yan. May papel, may ballpen, may lapis, may crayons, payong.
Maraming salamat kasi
<laughs> Okay, thank you po. At magti-thank you lang kami sa sponsor namin, kay Tita Sel, Percy, marami pong salamat sa napakaraming mga bag donations, school supplies na ito para may pamigay po dito sa mga katutubo. Nandito po kami ngayon sa sitio Katablaran, Barangay Kanangaan, Kabanglasan, Bukidnon.
Katablaran. Kana.
Napakalayo po nito sa Davao pero pinili po namin dito magpunta. Kahit first time namin magpunta para maibigay sa mga katutubo. Maraming pong salamat. Okay, let's go. Mag-start na tayo. Mayroon po dito 100 plus na estudyante. So, sakto po yung dala namin. Lahat ng estudyante, mabibigyan yan.
Wala pa sa maintok.
Nanay na baba ha kay uban ha. Nanay baba kay. Wala da. Wala na.
<laughs> Bag na sila. Happy? Ha? Lipay? Oh. Lipay na ka? Na kay bag? Ha? Oh. Eskwela na ha? Pag-eskwela gid ha? Oh, unsa may istorya kay Sir Paul?
Salamat po.
Thank you, Tita Sel, sa bags.